Akala mo siya na talaga. Sweet, caring, perfect sa simula, pero habang tumatagal, parang nawawala yung pagkakakilala mo sa kanya. Alam mo ba? Minsan, hindi agad halata ang nag-aabuso, kasi sobrang galing nilang magtago sa simula. Kaya bago ka mahulog ng tuluyan, panoorin mo to. Hi guys, ngayong araw pag-uusapan natin ang top 3 red flags ng isang mapang-abusong relasyon para maiwasan mo bago pa mahuli ang lahat. Kasi tandaan, mas madaling umiwas kaysa makaalis kapag huli na. Red flag number 1, lihim na pagkontrol sa'yo. Hindi ito agad sigawan o pagbabanta. Minsan ganito lang. Maganda ka sa red na damit, huwag mo na putulin buhok mo kasi bagay sa'yo. Akala mo sweet lang siya. Pero kung paulit-ulit inuuna nila ang gusto nila kaysa sa'yo, lalo na sa itsura at desisyon mo, yan ay unti-unting kontrol, hindi simpleng opinion lamang. Red flag number 2, paglayo sa'yo sa mga mahal mo. Hindi ka nila basta pagbabawalan. Minsan ganito lang, parang ayaw sa akin ng best friend mo. May bad vibes ako sa pamilya mo. Magtatanim sila ng duda hanggang kusa mong iwasan ang mahal mo sa buhay. At pag mag-isa ka na, mas madali ka na nilang makokontrol. Red flag number 3, mahilig sa love bomb at pag-urong. Sa simula, fairy tale, puro atensyon, regalo, papuri. Pero bigla na lang lalayo o manunuligsa, mapipilitan kang magbago para bumalik sa perfect na simula. Ito'y strategy para manatili kang kumakapit. Reality check, hindi mo sila mababago. At kung magbabago man, bihira lang. Mas madalas, lumalala pa habang tumatagal. Kapag nakita mo na ang mga senyales na to, ito ang mga gagawin mo. Una, pakinggan ang pakiramdam mo kasi baka tama yon. Ikalawa, kausapin ang mapagkakatiwalaan mong tao. Ikatlo, huwag bitawan ang kaibigan, kasiyahan at sariling pera. At ikaapat, umalis agad kapag maraming red flags.
Tandaan, ang abusado hindi agad maninigaw o mananakit. Magsisimula sila sa maliit na pagkontrol. Tahimik na ilalayo ka sa mga mahal mo at pagmamahal na may kapalit. Kaya't makiramdam ka, magtakda ng boundaries, at huwag baliwalain ang kutob mo. Karapat-dapat ka sa relasyon na may respeto, tiwala at pagkakapantay-pantay.